Result, isang batang mag-asawa ang lumipat sa kanilang bagong apartment. Habang dinadala ni Rob, ang asawa, ang ilang mga kahon sa lugar, ang kanyang asawang si Gail ay nagsasabi sa kanya tungkol sa isang funky lumang refrigerator sa sulok na iniwan ng may-ari. Nakikita ito ni Rob na kaakit-akit. Napansin kung paano nasa itaas ang motor sa halip na nasa ilalim na parang mga refrigerator sa mga araw na ito. Dahil ang mainit na hangin ay tumataas, nagkomento siya na hindi makatuwirang ilagay ang motor sa ilalim na nagpapahintulot sa mainit na hangin na ilalabas nito sa refrigerator. Gayunpaman, halos hindi na pinapansin ni Gail at sumasang-ayon lang siya sa mga bagay na sinasabi ni Rob. Pagkatapos ay naglabas siya ng isang bote ng alak at tinanong ang kanyang asawa kung gusto nitong uminom. Natuwa si Rob at binuksan ang lumang refrigerator para kumuha ng yelo. Gayunpaman, ang freezer ay napuno ng hamog na nagyelo, ngunit nakakakuha pa rin siya ng isang maliit na kubo ng yelo. Ang mag-asawa pagkatapos ay gumawa ng isang maikling toast sa kanilang bagong buhay na magkasama. Bago pa masipsip ni Rob ang kanyang inumin, may napansin siya sa loob ng yelo. Kinuha niya ito sa baso at ipinakita kay Gail, hinihiling sa kanya na kumpirmahin kung ano ang nasa loob ng ice cube. Si Gail ay tumingin ng mas malapit at naging kasinggulat ng kanyang asawa. Gustong kumpirmahin ang kanyang nakita, kumuha si Gail ng magnifying glass para suriing mabuti ang ice cube. Nakapagtaka, sa loob nito ay isang miniature mammoth na may mga sibat sa katawan. Iniisip ni Gail kung marami pa ba itong mga bagay sa freezer, kaya binuksan niya ito. Mabilis niyang inilabas ang basura sa loob at nagulat siya sa kanyang nakita. Sa pamamagitan nito, sumilip si Rob at nagkomento na mayroong nawawalang sibilisasyon sa kanilang refrigerator. Tama, ang freezer ay naglalaman ng isang miniature, gumaganang medieval na lungsod. Ang lahat ng bagay sa loob ay gumagalaw ng napakabilis, na ang mga maliliit na tao ay nagpapatuloy sa kanilang araw ng normal na hindi naapektuhan ng dalawang higanteng umaaligid malapit sa kanilang lungsod. Sa kawalan ng paniniwala, sinabi ni Gail na walang saysay ang nangyayari at sumang-ayon si Rob. Pagkatapos ay nilinaw niya na nakakakita sila ng isang maagang medieval na lungsod nang mamatay ang mga woolly mammoth noong huling bahagi ng Neolithic period. Ipinagkibit balikat ito ni Rob at pumayag na lamang sa kanyang asawa na itago ang kanyang kamangmangan. Nang maglaon, ibinaon ni Rob ang nakapirming mammoth sa isang palayok ng dumi. Mukhang nalungkot si Rob dito, kaya pinagaan ni Gail ang mood at sinabing malamang na makakagawa ito ng magandang pataba. Nangibabaw ang kuryosidad at muling tiningnan ng dalawa ang freezer. Sa kanilang pagtataka, ang lahat ay nagbago ng husto. Ang dating medieval na lungsod ay isa ng modernisadong lugar sa panahon ng Industrial Revolution. Ang mga pabrika at riles ay tinayo na tinatakpan ng usok ang kalangitan ng freezer. Sinabi ng mag-asawa na 10 minuto lang silang nawala, ngunit lumipas na ang mga dekada para sa mga miniature na tao.
Sa pamamagitan nito, naisip ni Gail na iba ang paggalaw ng oras sa loob ng freezer. Habang nasasaksihan nila ang rebolusyong pang-industriya sa napakabilis, nabigo si Rob na hindi nila nalampasan ang panahon ng Renaissance. Napansin niya ang dalawang miniature na lalaki na nakaupo sa tabi ng isang gusaling itinatayo at nagtataka kung ang mga tao ay tinuturing silang mga Diyos. Gayunpaman, talagang pinagtatawanan sila ng mga lalaki na nakikita silang mga kakaibang mukha sa kalangitan na nakatitig sa lungsod. Nagkomento pa nga ang isang lalaki na pagod na siyang makita ang broccoli na nakadikit sa ngipin ni Gail. Makalipas ang ilang segundo, itinayo ang mga modernong gusali. Napansin ni Rob ang mga bagay na lumilipad sa paligid at kinilala sila ni Gail bilang mga eroplano. Habang mas maraming skyscraper ang itinayo, naniniwala si Gail na ang mga maliliit na tao ay umabot na sa kasalukuyang panahon. Kinumpirma ito ni Rob nang makakita siya ng isang tindahan ng Starbucks at nagkomento na talagang lumalabas ang cafe kung saan-saan. Maya-maya lang ay may napansin siyang kakaiba kaya mas tinignan niya ito. Biglang may nahulog na missile sa gitna ng lungsod at sumabog. Nabulag si Rob dahil sa pagsabog, napaatras siya at nahulog sa sahig. Tinulungan siyang tumayo ni Gail at sinabihan siyang huminahon, ngunit nataranta si Rob na ibinubulalas na ang mga tactical na nuke ay sumasabog sa kanilang freezer. Gayunpaman, ang mukha ni Rob ay kasing pula ng isang kamatis at si Gail ay halos hindi mapanatiling tuwid ang mukha. Habang sumasabog ang freezer na may malalaking bombang nuklear, iniabot ni Gail ang isang makintab na toaster sa kanyang asawa na hinahayaang makita niya kung paanong ang init mula sa pagsabog ay naging sanhi ng pamula ng kanyang mukha. Humagulhol si Rob, ngunit pagkatapos ay napansin niya na ang sitwasyon sa freezer ay lalong lumala. Tinitigan ito ng mag-asawa habang nakarinig sila ng mga hiyawan, putok ng baril at pagsabog. Sa pamamagitan nito, isinara ni Gail ang freezer at sinabing hindi posibleng malampasan ng mga tao ang digmaan sa loob ng ilang minuto. Nang marinig ito, tinanong ni Rob kung ano ang dapat nilang gawin at sumagot si Gail na dapat silang mag-order ng pizza. Mamaya sa gabing iyon, ang mag-asawa ay may pizza para sa hapunan habang hinihintay nilang mawala ang sitwasyon. Isang oras na ang lumipas at inirerekomenda ni Rob na tingnan nila ang freezer. Umaasa siyang nagkaroon ng pagkakataon ang maliliit na tao na itayo muli ang kanilang lungsod. Ngunit malumanay na sinabi sa kanya ni Gail na kailangan nilang tanggapin ang posibilidad na hindi sila nakarating. Gayunpaman, pumunta si Rob sa freezer at binuksan pa rin ito. Sa kanilang sorpresa, ang freezer ay kumikinang sa mga makinang na lungsod at mga lumilipad na sasakyan.
Sinabi ni Gail na kamukha ito ng Emerald City, ngunit may mas kaunting emerald at mas futuristic na device. Ang tanawin nito ay nagpapasaya kay Rob na namamangha sa kung gaano kaganda ang lahat. Biglang may sumulpot na gusali sa harap nila at nagbiro si Rob na para itong laruang pang-adulto. Sa sandaling iyon, tumataas ang lahat at lumilitaw ang isang napakalaking pyramid sa gitna ng futuristic na lungsod. Ito ay kumikinang ng maliwanag at kumonsumo ng kapangyarihan mula sa mga tulay na nakakabit dito. Sa kalaunan, ito ay nagiging isang hugis diamante na kuta at ubusin ang buong lungsod, hanggang sa ito ay sumabog sa isang bola ng enerhiya. Ang maringal na enerhiya ay sumabog na parang bituin, at ang mga guhit ng liwanag ay nagsimulang mag-zoom sa paligid ng kusina nina Rob at Gail, na pinupuno ng liwanag ang kanilang apartment. Ang kamanghamanghang liwanag ay nabighani sa kanilang dalawa. Sa panahong ito, tila nalaman ng mga maliliit na tao ang mga sikreto sa paglalakbay sa oras at kalawakan.
Ang mga guhit ng liwanag ay bumalik sa freezer, nagtitipon sa isang globo at nawawala. Pinalis nito ang mga ngiti sa mukha nina Rob at Gail, nalilito sa kanilang nasaksihan. Iniisip ni Rob kung babalik pa ba ang mga maliliit na tao, ngunit sa palagay ni Gail ay malabong mangyari ito. Dahil dito, malungkot na hinila ni Rob ang plug ng refrigerator na para bang tinatanggap niya na hindi na babalik ang maliliit na taong iyon. Dahil alam niyang nagustuhan ni Rob ang mga maliliit na tao, niyakap siya ni Gail ng komportable. Pagkatapos ay isinara niya ang freezer, nagpasyang tawagan ito sa isang araw. Kinabukasan, ibinuhos ni Rob ang kanilang mga tasa ng kape at iniabot ang isa kay Gail. Nang walang sinasabi sa isa't isa, pareho silang nagtataka tungkol sa maliit na sibilisasyon sa kanilang freezer. Sa kaunting pag-asa na buhay pa ang mga miniature na tao, muli nilang binuksan ang freezer para makitang bumubuhos ang malamig na ambon sa kabila ng pagkaka-unplug nito. Sa loob, nasaksihan nila ang isa pang panahon ng yelo kung saan kinakain ng primitive sapiens ang bangkay ng isang makapangyarihang Brachiosaurus. Tila nag-restart ang buhay sa freezer at ngayon ay bumalik ito sa edad ng mga dinosaur. Sa sandaling iyon, isang dagundong ang nag-aalerto sa mga sapiens ng darating na Tyrannosaurus Rex. Ang mga sapiens ay tumatakbo habang ang isa ay nasa pagitan ng mga ngipin ng dinosaur. Ang huling sapiens ay bumagsak habang ang T-Rex ay papalapit na humahabol para sa pagpatay. Marami ang nagsasabi na ang freezer ay parang pocket universe na nagpapakita kung paano umunlad ang buhay hanggang sa umaalis sa realidad. Maaring isipin ng ilan na ipinakita ng freezer ang dulo.